Ayan. Good morning, good morning, good morning, mga idol. Tanungin natin si Mama Dida kung magkano yung pinamalengke niya sa ngayong Sabado. Mama, ano yung mga binili mo?
Ay, naku. Ito, abaston sa kay Simba. Ano ba to? Talon.
Oh.
Ampalaya. Kamatis. Grabe ang bili. Mahal ang kamatis. 25, 1/4. Tapos,
Ay, talagang ganyan.
Kalahating kilo, 30. 70 yung sitaw, pang pinakbet.
Panahon niya eh.
Oh, tapos, ano to, aswete. Gagawa ko ng chili garlic. Malalaki yung nabili kong ano, sibuyas. 60, kalahating kilo. Agat. Ano ba itong agat? 40 ito. Grabe. Ang mahal. Tapos, ang liliit ng ano, Apayas.
Uy, papaya!
Kalahating kilo, 15. Grabe. Magtanim na lang kaya tayo. Ito, utong. Masarap ito, utong ng sitaw. Ayan, yan ang iluluto natin ngayon. Ito, burak. Yan, burak, apayas, patola. Yan, yan ang iluluto natin ngayon. Tapos, kangkong. Halo sa, pwedeng adobong kangkong or ihalo natin sa sinigang. Kasama ng pechay. Bumili din ako ng labong. Kasi meron pang naiwang dahon ng saluyot doon. Mura lang kay suki, oh, 60 isang kilo.
Ma, pakitanggal yung mask mo, nakakuan. Para maayos ang pananalita.
Ito, 60, isang kilong labong.
Thank you.
Pwedeng adobo. Tapos yung kalahati lagyan ng saluyot. Kalamansi, hindi pa lumaki yung mga bunga ng kalamansi natin. 40 isang kilo. O yan, pakalahati. Sili, grabe ang mahal ng sili. Pang sinigang, oh. Ito yung ano, pang sinigang, di ba? Maliliit nga lang. Oh. Ang mahal. Magkano ba ito? Ay, Diyos ko. Ito, oh. Ano ba to? Hipon. Kalahating kilo, 160. Pero malalaki siya, oh. Yan, gawin natin
Wow.
Sweet and spicy.
Sarap yun, ah.
Buttered shrimp. Yan, ang lulutuin ko yan.
Ah, ito, ito.
Ito, ano, pang, anong pwedeng gawin dito?
Oh, mas malaki yan.
Ay, mas Malaki pala ito. Ito yung kalahating kilo, 160. Ito, sabi daw, maliliit.
150. Ito, 160. Gagawin kong buttered shrimp. Grabe.
Ano yun?
Buttered, sweet and spicy buttered shrimp ang gagawin kong luto dito.
Wow.
Ito, ano lang siguro, isang ngil lang siguro sa sambong sa mga gulay.
Ito, ito.
Ito. Mushroom, lagyan ng ampalaya yan. O, yan, terno niya yan. O. Tapos,
Ito, ito, ito. Ito, ito.
kamote, halo yan sa pinakbet.
Ayan, kamote.
Ito, ano, pork chop. Gagawin pork chop. Grabe, ang mahal. Ito, pang tinola, wings. Ito, breast. Pansambong sa pansit. Pansit. Grabe, mahal. O yan, kung hindi na magkakaliskis si Clarice. Mahigit 1 kilong bangus. Ay, grabe ang mahal. Repolyo. Grabe. 60. Kaiba kasi yung pinagbilhan namin ng ano, lanseno.
Ayan, mayroon pang Yakult. Yakult.
Uy, masarap ito.
Ano yan? Lansones.
Lansones. Tapos, rambutan, mura na rin, 40 isang kilo. Ito, 60. Lakatan. Manit nga lang. And then, apple, tigbe 20 isa. 40. Grabe, ang mahal. Tapos, ito, 45, isang sapar, 1.5 kilos.
Rambutan.
Oh. Utap, saka, wala, ubos yung pera, budget, Diyos ko. Mahal-mahal ang bilihin.
Lakas ng ulan.
Clarice, halika na. Linisin na natin ito.
Ayan o. Ayan, mga binili ni Mama Dida, pambudget ng isang linggo.
Ito pa, patikim nga ng ano. Masarap to ito.
Ayan.
Sarap. Daw, daw.
O, dyan. Okay na, bye-bye na. Yan.
Bye-bye.
Ayan.